Mga Timix, for today's video, luluto naman si Katimix niyo. Ito, nakaprepare na yung lulutuin natin, gulay, okra, ito yung sibuyas, tsaka ano, kamatis, tsaka meron tayong kalabasa. Yun, napakamahal ng kalabasa. Maliit lang siya mga Timix, pero 42. Pero gulang naman, solid naman. Ito yung talbos ng kamote tsaka saluyot. At meron tayong tuyo para pangpalasa natin mamaya. Tsaka nagkakape tayo mga Timix. Ayan. <clears throat> Ito lulutuin natin yung tuyo mga Timix. Ayan. Sasalang natin ngayon. Pagkatapos natin luto to, luto tayo ng ano, gulay. Yan. Good evening, good evening. Hapon pa lang pala. 5 PM pa lang. Good afternoon mga Katimix. Kape tayo, kape. Kape cream white yung kape natin, yung paborito natin mga Katimix. Yan, yung mahilig sa kape, kape tayo. Ah, masarap talaga. So, ano na natin to? Sasalang na natin para simulan natin pagluto to ng gulay. Ganda yan ang tuyo nila mga Katimix, kaso napakamahal, 10 piraso, 10 piraso, 10 piso. Apat na piraso lang mga Katimix. 20, 22. Yun. Tara, samahan nyo kami. Samahan mo ako at magluto na tayo ng tuyo. Yun. Kanin pa pala dito. Oh. Kailangan to isangag mamaya. Yan. Yun mga Katimix, sasalang na natin ang tuyo. Yun, isakto natin na ano, para makita nyo mga Katimix. Yun. Tuyo. Maganda to sa gulay. Ayan. Ito natin para hindi maamoy. Maamoy kasi sa ano eh. Yung tuyo. Uy, lakas ng apoy. Sunog naman yung tuyo natin sa ginagawa mo. Masarap niya mga Katimix yung sariwang tuyo. Galing pa probinsya yung mga Katimix.
Yun. Pa-share ng video natin mga timates. Malaking tulong na sa akin yan mga timates, yung pag-share nyo. Yung mga solid supporter natin dyan, maraming salamat. Yung mga hindi pa nakapollow dyan, follow na kayo mga timates para malaking tulong na rin sa akin yan. Tuyo muna tayo mga katimates dahil wala tayo budget. Ano lang tayo mag Ako. Ano tayo magkain na pag naka-budget na. Sahod na ba? Yan. Katapos dito, gigisahin natin yung kalabasa at okra. Bago natin i-ano doon. Dito sa ano. Yun, luto na yung ating tuyo. Tanggalin na natin ito siyempre. Kaya hindi na sunog ba. Magandang pagluluto. Magandang pagluto. Hindi siya sunog. Tumatama lang. Tama na siya. Yun mga tabisyo, napakasarap nito. Siyempre, gigisahin natin. Sayang na may mantika. Gigisahin natin yung kalabasa. Ito pa siya sa lagyan natin yung kamatis. Sabay na natin gisa. Sabay na mga timates. Yun. Diyan tayo mag ano, no? Luto sa mga ano, sabay-sabay na.
Lagyan tayo ng asin. Lagyan tayo ng asin para yung lasa. Pasok na dyan sa loob ng kalabasa ng okra. Ano pala tayong bagoong dito? Gisadong bagoong. Dito ilalagay natin siya. Ilagyan natin ng Magic Sarap, siyempre. Magic Sarap. Yan, tambay lang kayo dyan sa video natin, no? At marami kayong matutunan dyan. Hindi skip yung video natin para <coughs> may matutunan kayo kaalaman dyan, mga katinik. Share na lang video para malaman natin kung saan naabot yung mga vlog natin, mga Pinas. Diba? Ano na talaga. At meron tayong sili green. Ayan. Meron natin ang ilagay. Ito yung ating bagoong, gisadong bagoong. Ayan. May palasa yan, mga kapatid. Lalo na sasarap yung gulay natin pag may bagoong. Masyado natin maayos para mas mabango siya na. Bago natin lagyan ng tubig. Sarap. Kain tayo para yun. Pwede na lagyan ng tubig. Yun, oh. Masyadong gisado siya, mga Pinas. Kasi may tubig to yung kalabasa na natin, mga Pinas. Katakas, ano to, kakatas to eh. Saka yung okra. Kaya mamaya-maya natin lagyan ng tubig. Ayan ang gagawin natin, magsaing muna tayo.
Mamaya konti. Yun, oh. Sobrang gisado. Lagyan na natin ng tubig, konti. Yun. Okay lang. Pakuluan natin ito konti. Para yung lasa, mga katimis, papasok dito. Huwag natin didiretso ang tubig. Diba? Ito yung technique dyan. Para lalo masarap yung gulay natin, mga katimis.
Yan, nagsaing na tayo sa rice cooker, mga katimis. Para sabay-sabay na maluto yung gulay natin. Okay, tatamsak agad. Yun. Mikos-mikos muna natin. Lambot na yung kalabasa natin, mga katimis, oh. Eh. Sarap. Lagyan natin tubig. Subungan na natin tong ating niluluto. Yung ating sobra na tubig kasi kailangan. Yan. Pangit kasi pag sobra, no? Tama lang. Konting sabaw. Mahilig tayo kasi sa sabaw, mga katimis. Yun. Ngayon, lagay natin yung sili green. Yun, no? At maglagay tayo ng suka ng tubo. Kasi ganun ako magluto, mga katimis, ng gulay. Nilagyan ko ng suka, no? Para matagal mapanis. Kunti lang, mga isang kutsara lang. May kamatis kasi yung ano natin. Kailangan natin yung suka. Takpan muna natin, mga katimis. Yun. Mga 5 minutes. Sigurado. Panalo na yan. Sarap talaga ng kape. Yan, mga Dex, magligpit muna tayo ng ating lababo kasi napakakalat. No? Ito, lagay natin dito yung kaning panis. Kaning panis. Yan. Ito. Yun. Hugas din, magpahinga tayo, mga katimis. Kalat kasi, mga katimis. Pangit kasi pag makalat sa ano, sa bahay.
Yun. Gutom na, mga katimix. Kaya minamadali ko na maghugas, oh. Kasi gana kumain kanina, mga katimix. Trabaho. Ganyan ako pag stress naman, mga katimix. Ganyan talaga ang buhay. Kailangan natin masanayin yung sarili natin, mga katimix. Kailangan natin na alagaan sarili natin. Kasi wala naman mag-aalaga sa atin. Kaya tayo na. Kasi malaki naman tayo eh. Wala. Yun. Mas maganda kasi malinis, mga katimix, yung lababo natin. Ayoko kasi yung kita nakatambak yung mga plato. Mga <clears throat> lababo madumi. Yan kasi alam mo, mga katimix, nag-a-attract ng mga negatibo. Malas yan, mga guys. Ating mga positibo yung ano natin, hindi negatibo. No? Kaya blessing yung bahay. Pag malinis kasi, napaka ano, relaxing ba? Parang kahit pagod ka ba, pag nakita mo malinis yung sa iyong bahay, siyempre parang nawawala rin pagod mo. Pero once na makalat na po, pagod mo lalo na dadagdagan. So ako, minsan may katamaran din minsan. So, siyempre, ano, kailangan disiplinahin mo sarili mo dahil, siyempre, babaho ka dito pag tamad ka, siyempre. Iipisin ka, dahil pa naman ipis dito, mga guys. Buti na wala-wala na dahil meron na siyang ini-sprayan namin ng Baygon.
Yung kaldero namin, mga 3 years na to. Binili ko, 3 taon na. Tibay talaga. Yan, balik tayo sa niluto natin mga katimex. Baka lutong-luto na. Iyo, ano? Diba? Lagay na natin yung gulay. Gulay yung talbos na kamote. Ito yung talbos na kamote tsaka saluyot mga katimex. Ito pinakapaborito ko. Ito na, malinis na to. Nahugasan ko na mga katimex. Baka magsabi dyan, hindi ko pa nahugasan, nilagay ko na. Siyempre, naka-prepare na yan. Bago ko ilatag dyan, nakahugas na yan. Huwag muna kayo maghusga, ha? Tingnan nyo muna kung talagang totoo. Kung hindi, ganoon. Padalos-dalos mga katimex, naniwala sa mga taong na naninira sa buhay natin. Dahil hindi tayo ganoon. Kala lang nila. Diba? Naku, hindi na pala natin. Pala na hindi na kumulo. Yan mga guys, hanggang bukas pa yan. Hanggang bukas pa lang ulamin to. Sabay-sabay pa. Kasi umaga, pag tinamad na tayo magluto, ito na lang. Hindi naman mapanis agad to kasi nilagyan ko ng ano eh. Nilagyan ko ng suka. Hindi naman tumunggo mga katimex, kaya hindi agad-agad masira to. Ito. Lambot na yung kalbasa natin, no? Yun, no? Malambot na. No? Sarap na, oh. Kulang asin. Lagay tayo ng konting asin. Maganda sana kung may patis tayo mga katimex. Isang kulo na to, ayos na to yung talbos. Oy, ayan. Ating magic sarap. Buti dito pa. Sila. Taktak talaga. Isang kulo na to, okay na.
Balikan natin. Balikan natin mga 5 minutes sigurado. Tapon muna tayo ng basura, mga timex. Okay. Ito na. Ito na ito, mga timex. Ayaw ko rin kasi yung ano eh, yung lata ba. Dapat yung ano lang. Hindi siya lata. Hindi siya lata, hindi siya ano. Tama lang. Maya-maya konti. Paluto yung kanin natin, mga timex. Yan, mga timex. Kanin natin. Tikman natin yung niluto natin. Masarap ba talaga o nagpapasarap-sarap lang. Kuha tayo ng kalabasa. Kalabasa lang kailangan natin sa sabaw. Okra. Yan, konti. Yun. Masyadong lata. Yun o. Try natin, mga timex. Okay. Siya na, malaki yung luwag natin. <laughs> Hindi na ako kumuha ng luwag, ng kutsara. Sarap, mga timex. Pakalambot yung okra, oh. Yummy. Nagpapasarap kasi kanina yung gisadong bagoong. Sarap.
Init. Init. Ang pinakagusto ko dito, mga katimis, tikman yung saluyot. Kasi tagal na hindi na ako nakatikim ng saluyot. Ito na to. Talbos kamote tsaka saluyot to. Natin sabaw. Yan, yung mahilig na maggulay dyan, mga katimix. Ano pa hinihintay nyo? Attack! Yan o, gulay oh. Sariwang gulay oh. Kita nyo, green green yan, mga katimix. Ito yung mga gusto kong kainin talaga yan. Pag umuwi ako probinsya, ito hinahanap kong ano, labong tsaka saluyot. Sarap to sa labong. Sarap. Dapat, mga katimix, ito yung kakainin nyo. Mga green talaga, green na green. Vitamins talaga to. Grabe. Panalo. Sa mga katimix, kampiyon na yung luto natin ng gulay. Yan, salamat po. Tapos yun ang video natin, mga katimix. Bye-bye. Kaya, mga katimix, oh. Sariwang-sariwang gulay. Yan, maraming salamat po sa mga solid supporter natin. Sa walang sawa sa pagsuporta, no? Suportahan niyo pa yung video natin, mga katimix. Ayan, salamat po. God bless. Bye-bye.